Oh, Lola Mars, okay lang po ba kayo?
Lolo Mars?
Tawagin mo sila, Kisses. Dali, si Hershey, tawagin niyo.
Kring Kring! Tawagin mo sila Ate Hershey! Ay! Tay! Si Lolo Mars po!
Tay? Tay! Tay!
Tay!
Nangyari?
Lolo Mars?
Okay ka lang? Ano nangyari sa'yo?
Akala ko nagluto ka ng sopas para sa sarili mo.
Eh di, sinobrahan ko na para meron si tatay. Eh, ikaw?
Eh, naisip ko lang lutuan siya eh. Eh, bakit ba?
Nay Hershey, Nay Kisses! Ano ba naman kayo? May sakit na nga po si Lolo Mars. Nag-aaway po kayo.
Bili na kayo, nako! Kay mga andyan, bili kayo rito! Ayan, yan. Oo, naku, naku, napakatibay po niya mga yan. Ayan, ako, sige, sabihin niyo lang, ha, kung bumili kayo marami, may discount. Ayan, ay, nako, ito mura, nako, ito masarap. Malutong ito, kahit lutuin mo.
Madam!
Pwede ba? Huwag mo kong istorbohin. <laughs> Nagko-concentrate ako dito.
Ay siya, madam, kahit ho ba sabihin kong bumalik si Max?
Si Max?
Ay siya nga, madam! Ayun nga!
Oh, ay, anong ginagawa niya dito?
Gege.
Diba? Alam mo na siguro kung ba't ako nandito ngayon.
Kung makasingil naman to, akala mo naman may patagong pera.
Eh, ikaw tulongges ka, huwag kang makikialam. Gusto mo tirisin kita.
Yan, ganda na. Pero nga. Uy, teka. Ang ganda ng mga ginagawa niyo. Pare-parehas lang. Oo nga. Uy! <laughs> Lilipad na. Yung video mo. Ow. Yan. Ang ganda.
Tama naman, no?
Tama.
Mali ba yung sa akin?
Grabe. Bata pa ako. Hindi, Tama lang din yan. Oo nga, no? Tignan mo nga. Uy, ayos ba?
Ganda!
Ayos yan. Parang mas maganda pa sa'yo. Parang mas maganda pa yung kay Niño. Baka naman ikaw, puro pagkain na naman. Ito hahatiin. Oo naman, ang ganda ng mga ginawa natin eh. <laughs> Ganda pa nga sa Niño.
Sus! Ano maganda dyan? Ang papangit naman ng mga parol niyo eh. Wala kayo sa parol ko. Tignan niyo, ang ganda.
Ang mahalaga, kami gumawa. Yung sa'yo, kung ba gumawa niyan?
Oo kaya.
Lo, eh nakita ko yun sa palengke, tinitinda. Oo nga. Uy, wag na tayo mag-away-away. Malapit na yung Pasko eh.
Sige na nga. Pwede ba ako makitambay muna kasama niyo? Wala kasi yung mga kaibigan ko eh. Gumawa rin sila ng sarili nilang mga parol.
Wag na lang. Sige na. Baka kasi mang-away na naman yan eh. Hindi. Eh, mukhang nakakaawa naman siya. Baka naman sabihin, pangit naman ang parol mo. Sige na nga. Sige, halika, Joko. Magkwento muna tayo. Upo ka. Sige. Uy, meron na pala kayo mga Christmas wish. Ang sabi kasi sa akin ni Mama Gege, kapag ang bata daw ay nag-wish, papakinggan daw ni Lord. Kasi ang Pasko daw ay pambata. Ako meron na.
Gusto mo maging Christmas elf? As in yung duwende ni Santa?
<laughs>
Opo, yung alagad ni Santa. Sa pamimigay ng regalo. Tulad po yung nasa storybook ko po. Oh, ito po. Yung binabasa niyo po sa akin, bago po ako matulog.
Oh, wow.
Yun po ang wish ko.
Actually, parang bagay ka nga maging alagad ni Santa. Dahil isa kang makulit na cute na bulilit. <laughs> O sige, basahin mo muna ulit. Ha?
Pero paano naman natin ibigay yung Christmas wish niyan?
Kaya nga. Actually, never pa ako nakakagawa ng costume ng elf.
Ako din. Lagi na lang akong blouse, pantalon, uniform. Wala akong costume.
Ay, nako. Madali lang yan.
Hmm?
Madali, oo. Eh, kasi meron na ako naisip na paraan para magawa natin.
Totoo, Tay?
<laughs> Yes!
Ay, bagay talaga.
Sigurado, no? Bagay na bagay sa kanya.
Yes!
Lalo kang magiging cute. <laughs>
<laughs>
Na?
Ayan na.
Halika, King. Sugatan kita. Dali, dali.
Ah.
12. Straight mo lang, ha?
Laki mo na, baby namin.
Kamay mo. Ayun. Hindi, dapat stand straight ka. Yan.
Arm length.
Arm length. Ang short ay 6.5. Tapos kung mahaba naman, dapat habaan natin konti para magamit mo next year. 17. Yan.
Tama yun.
Yung armhole naman, tingnan natin, magkaalam.
Arm
38. Joke lang. 26. Konti na lang.
26.
Pareho na tayo.
<laughs>
Okay, dito tayo. 26.
Yan.
Laki na talaga ni Kring Kring.
Ano ba yan? O, sige.
Ayan, 26, ha?
Oh.
Pipiliin natin. Dapat mag-dress. Ang paa talaga.
Tapos dapat hanggang ulo. Oo. Hanggang ulo merong paandar.
Ayun na.
Ah!
<laughs>
Yan po. Yan po ang gusto ko po.
Yay!
Wow! Okay.
Sabi ko na nga ba eh. <laughs>
Galing, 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 galing.
Mas okay yan kasi balot na balot ka dyan. Mas gusto ko yan.
Talaga? Yun talaga yung rason?
Oo. Safe siya. Ano ka ba?
Pero yung shoes, so cute! May pag-ganun pa.
<laughs> Yes.
Naku, bagay sa'yo yan, anak.
Tay, sobrang perfect.
Very good.
Patingin na lang.
<laughs>
Ay, ay, bagay talaga.
Sigurado, no? Bagay na bagay sa kanya.
Yes.
Lalo kang magiging cute.
<laughs>
<laughs>
Okay, balik dito ka dito. Patingin, tingnan natin. Tingnan natin ulit. Tingnan natin ulit. Okay.
I'm so excited!
Lagyan natin. Ito na lang.
Ayan na.
Wait lang, ha. Ayan. Ay, konti na lang.
Ay, naku. Yan mo naman ang apo ko.
Ay, ito pa, ito pa.
Cute na cute.
Tingin, tingin, tingin.
Look it!
Ayan!
Wait lang, ito pa. Ay, wait lang. Ito na.
Ay, naku, talaga naman.
Tingin, tingin.
Ayan na!
Ang ganda naman! Bagay na bagay sa'yo, kring-kring namin.
Oh, yeah.
<laughs>
Cute!
Could you imagine, di ba, no? Talaga namang napakaganda. Napaka-cute. Bagay na bagay.
Sobra!
Ha? Well, eh, apo, bakit ba malungkot ka?
Eh kasi po, naging elf nga po ako. Pero wala namang Santa Claus. Kaya gusto ko pong maging alagad ni Santa. Kasi gusto ko pong tumulong kay Santa sa pamimigay ng regalo. At makapunta sa iba't ibang lugar.
Ay, huwag kang mag-alala. Nandito ang Lolo Mars mo. Matutupad ang iyong Christmas wish. <laughs> Merry Christmas! Merry Christmas to one and all from Santa Claus! Merry Christmas to
Merry Christmas! Merry Christmas to one and all. Especially to you!
Nagustuhan mo ba ang sorpresa namin sa iyo?
Opo, sobra po!
Oh, ho, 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 ho.
Pero, wait lang kasi may surprise pa kaming iba.
<laughs>
I am gonna give you a gift!
What?
Thank you po, Lola Mars!
<laughs> Oh, lovely.
Ready na ba kayo mag picture, picture? <laughs> Surprise eh, surprise eh.
Picture po tayo!
Na-surprise kami, B-Boy eh.
Sorry, sorry, nakabukas-bukas yung pinto nyo eh.
Pero magandang surprise naman. O, game smile.
Okay. 1, 2, 3.
Uy, Joko! Andiyan ka pala! Tara, sumali ka na! Sige! Okay lang ba?
Oo naman, siyempre. Halika!
Sige.
Anong lalaroin natin?
Alam ko na!
Wow! Nakakatuwa namang makita kayong masasaya at magkakasundo ah. Sana ganyan habang buhay ah.
Opo, Sir Nolly.
Ikaw, Joko, ano Christmas wish mo? Uy! Uy, Joko! Andiyan ka pala! Tara, sumali ka na! Sige!
Okay lang ba?
Oo naman, syempre. Halika!
Sige. Anong lalaroin natin?
Alam ko na!
Nakakapagod, no?
Salamat ah. Kayo ang tunay kong mga kaibigan.
Tara, kain pa tayo. Lang, ganti lang.
Sige, ubusin mo pa yan eh. <laughs>
Wow! Nakakatuwa namang makita kayong masasaya at magkakasundo ah. Sana ganyan habang buhay ah.
Opo, Sir Nolly.
<laughs>
Teka, gusto niyo mag-aroling?
Sige! Sige! Pero anong gagamitin natin pang-aroling? Eh di gumawa tayo, di ba?
Ako, marunong akong gumawa ng tamborin na gawa sa tansan.
Gusto ko yan! Diet ka muna, teka boy.
<laughs>
Diet ka. Kasi ayaw niya po maubos lahat eh.
Oh. Ayaw niya.
Ayaw mag-diet.
Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, hati tayo.
Joko, Joko, pang 7 ko, pang 8 ko na to.
Daw.
Hmm?
Uy, Joko! Kanina ka pa namin tinatanong kung anong Christmas wish mo.
Ha? Wala. Hindi ako naniniwala sa mga Christmas wish na yan.
Eh di wag! Bahala ka na dyan. Kung na muna, Butchoy.
Wow!
Wow!
Dami!
Tignan mo.
Uy! Wow! Dami! Anong gusto nyo?
Ito.
Ito na nga lang. Oh. Yan. Get one and pass. Oh, kuha kayo.
Grabe, ang yaman.
Oh.
Uy, thank you.
Para sa inyong tatlo. Mama! Merry Christmas! Ako, gusto ko maging mayaman. Bakit? Para maraming pagkain.
Ano ba? Anong pagkain na naman? Eh, mag-diet ka muna minsan.
Wow, Nay, ang daming pagkain tsaka napakasarap.
Ay, syempre naman, anak. Ay, para sa'yo talaga yan. Hinanda ko yung lahat ng yan kasi alam kong gutom na gutom ka. Oo nga pala, meron din akong regalo para sa'yo. Sandali lang, ha? Badong, pakikuha nga yung regalo ko para kay Butchoy.
Okay, madam.
Bilisan mo. <laughs> Kumain ka pa, ha? Ito pa, oh, spaghetti.
Madam.
Oh, ayan! O, di ba? Ang laki, mas malaki pa sa'yo para kahit mag-18 years old ka, di ba? O. Sige, sabihin mo yan. Ang takaw mo kasi, gusto mo pa ba? Parang kulang pa, anak. O. Ayan pa.
Oh, Nay, ikaw talagang pinaka-the best na nanay sa buong mundo.
<laughs> Ikaw talaga. Siyempre naman, anak. I love you, anak.
Love you din po.
Halika.
<laughs>
O sige, kumain ka na muna. Badong, nakukunin mo muna tong teddy bear.
Okay, madam.
Ayan, sige. O, kumain ka muna, ha? Ayan. Hawakan mo lang yan hanggang mamayang hapon.
Ay siya, madam!
Ay!
Ito na po yung juice na pinagawa ninyo para kay Butchoy.
Diyos ko naman, Chona! Ang taas ng energy mo. Sige na, lagyan mo na ang baso ni Butchoy.
Ay! O sige, ito na po, ito na po, ito na po. Ayan. Ay, ay, naku, naku, sorry.
Ay! Ay, Chona, ano ba naman yan? Bakit hindi ka nag-iingat? My goodness, Chona!
Ay, naku, madam, sorry po. Hindi ko naman sinasadya.
Ay, nasa-stress ako sa'yo, Chona.
Pasensya na po.
Ay, sayang yung mga hinahanda ko.
Nay, okay lang po yun. Dapat nga po maging mabait po tayo sa kasambahay natin eh. Kasi yan din po yung turo namin sa school.
Pasalamat ka, meron akong mabait na anak. Kung hindi, nako. Sige na, doon ka na sa kusina.
Ah,
Naaalibadbaran ako sa mukha mo.
ay siya, sige po, madam. Eh, basta kung may kailangan po kayo, ay tawagin niyo na lang po ako, ha?
Sige na, sige na.
Salamat.
Ito na. Oh.
Ang dami namang utos.
Madam, ako na dyan.
Sige, pagsilbihan mo at punasan mo na, ha? At pagsilbihan mo si Butchoy.
Oo.
Ayoko nang...
Ano pang gusto mo, Butchoy?
Yan.
Wow! Ang dami!
Tignan mo.
Uy! Wow! Dami! Anong gusto nyo? Ito. Ito na nga lang. Okay. Yan. One and pass. Oh, kuha kayo.
Grabe, ang yaman mo.
Oh.
Uy, thank you.
Para sa inyong tatlo.
Thank you.
Kuha mo naman ako ng ano.
Oh, sige, oo. Gusto sa inyo. Oh.
Yay!
Ito pa.
Ito na nga lang.
Oh, yan pa.
Oh, ito para sa akin, ah. Kukuha pa ako.
Wow.
Wow.
Dami ah.
Tapos, okay na to. Okay.
Tapos may cake pa. Oh, sige, kuha pa kayo.
Uy, thank you.
Thank you, Butchoy.
Oh, wala nga naman.
Oh, kinuha mo na sa akin ah.
Uy, ubos na oh. Okay lang yan. Madami pa ako dun eh. O sige, sabi mo eh.
Sarap oh.
Yan. Oh.
Oh. Uy, tama ka na.
Okay lang yan.
Okay.
Salamat, Tito Butchoy ah.
Wala nga naman. Pwede ba dito na lang ako tumira? Dami mo kasing pagkain dito eh.
<laughs>
Oo nga, dami mo.
Kaya nga.
Ay siya, madam, napakaswerte niyo. Napakabait ng anak mo. <laughs>
Siyempre naman, no, Chona, ako ang nagpapalaki dyan. Talagang mabait yan.
Siyempre.
<laughs> Ano tinatawa-tawa mo? Paypayan mo ako.
Ayan po.
<laughs> Number 2.
Ayan.
<laughs> Number 3, mahina
Ayan po, ayan.
Oh, ikaw naman, Niño. Ano yung Christmas wish mo?
Ako? Isa lang naman talaga ang wish ko na makita ko na ulit si Mama sa Pasko. Lord, sana po iregalo niyo sa akin ngayong Pasko ay makita kami ulit ni Mama. Tapos may mga regalo siya sa akin. Kahit simple lang po, ang mahalaga magkasama kami. Gusto ko na po siyang mayakap. Miss na miss ko na si Mama. Mama! <laughs> Totoo ang wish ko!
Oo, mabait ka kasing bata. Merry Christmas! Miss kita, ano?
Miss na miss na din po kita, Mama. Sana magkasama tayo lagi. Hindi na kayo aalis, ha?
Oo naman, hindi na ako aalis. Oh, I love you, I love you po. Ito. Para sa'yo yan.
Wow!
Yung panglamig.
Dami!
Oo, siyempre. Dami, di ba? Ito naman ngayon. Tingnan mo.
Ganda.
Oh! Perfect! Try naman natin. <laughs> Huwag mo talaga, ano?
Mama, thank you. Bumalik ka po, ah.
Hindi ko kayang hindi ka makasama ng Pasko, anak.
Mama, si Papa po. Hindi pa ba natin siya kasama? Asan po siya? Hindi pa ba natin siya kasama ngayong Pasko?
Niño, Gloria.
Uy, Niño!
Eh, kasama ko na si Mama tsaka si Papa. Bubuksan ko na sana yung pinto eh.
Ikaw kasi bigla kang tumahimik. Akala ko ano nang nangyayari sa'yo.
Sorry.
Sorry.
Hayaan mo. Makikita mo naman yung mama tsaka papa mo. Alam ko naman yon. Eh, tsaka masaya naman ako kasama ko kayo.
Pati ako?
Oo naman, basta di ka mga away.
Oo nga eh.